Kahulugan ng light bulb sa panaginip. Sa mga panaginip, ang isang bumbilya ay maaaring magdala ng iba't ibang mga interpretasyon batay sa konteksto kung saan ito lumilitaw. Mula sa pagsasagisag ng isang biglaang makikinang na idea hanggang sa pagmumuni-muni ng isang espiritual na paggising. Ang mga panaginip tungkol sa mga bumbilya ay maaaring sabihin sa atin ng marami tungkol sa ating sarili. Samahan kami sa pag-aaral namin sa esoteric na mundo ng mga maliwanag na panaginip na nagpapakita kung ano ang maaaring maging kahulugan ng mga ito para sa iyong buhay at personal na paglaki. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga bumbilya? Sa mga panaginip, ang mga bumbilya sa pangkalahatan ay sumasagisag sa mga idea, kaalaman, paliwanag at kalinawan ng isip. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bumbilya, kadalasan ay may mga link ito sa psychological na kababalaghan ng insight na nagmumungkahi na nararanasan mo o malapit ng makaranas ng isang biglaang pagsasakatuparan o isang pambihirang tagumpay sa mga personal o kaugnay na isyu sa trabaho. Ang mga panaginip na may mga bumbilya ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakatadhana na makabuo ng mga mahuhusay na idea na maaaring makaimpluwensya o makapagpaliwanag sa iba. Maaari ring itong magmungkahi na handa ka ng tuparin ang iyong potensyal at tumungtong sa isang bagong antas ng pang-unawa o mulat na kamalayan, tulad ng isang bumbilya na nagbibigay liwanag sa mga lugar na natatabunan ng kadiliman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na bumbilya. Ang panaginip ng mga bumbilya na nasusunog, nangangahulugan ito ng paghahapo, pisikal, mental o emosyonal. Maaaring ikaw ay labis na nagtatrabaho, labis na gumagastos ng iyong enerhiya nang walang sapat na pahinga o pagpapakain. Dahil dito, tulad ng nasunog na bumbilya, maaari mong ipagsapalaran ang pagka-brownout sa katotohanan. Ito ay isang panawagan para sa pagbabalanse ng iyong mga enerhiya at mapagkukunan, pagkakaroon ng sapat na pahinga at pagpapahinga, at pag-iwas sa labis na stress at mga responsibilidad na lampas sa iyong kakayahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalit ng mga bumbilya. Ang panaginip tungkol sa pagpapalit ng mga bumbilya ay maaaring sumagisag sa pag-renew, pagbabago o isang sariwang pananaw sa buhay. Tulad ng pagpapalit ng bagong bumbilya sa luma, sa kabilang banda, maaari itong magpahiwatig ng iyong maagap na tungkulin at pagsisikap na pukawin ang pagbabagong iyon, na nagmumungkahi ng pangangailangan ng isang aktibong diskarte patungo sa sitwasyon sa katotohanan. Dahil ang mga bumbilya ay nagpapahiwatig din ng mga idea at inspirasyon, ang pagpapalit ng mga ito ay maaari ding mangahulugan ng pagkakaroon ng mga bagong idea at pag-abandona sa mga luma na hindi na gumagana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumbilya na sumasabog. Panaginip tungkol sa isang bumbilyang sumasabog ay maaaring magpahiwatig ng biglaang pag-iilaw, sandali ng eureka o paggising sa isang nakakagambalang katotohanan na hindi mo alam. Maaari rin itong magpahiwatig ng takot o pagkabalisa na mga hindi inaasahang biglaang paghahayag na binibigyan ng mga konotasyon ng panganib at takot na nakaangkla sa pagsabog. Maaari rin itong sumagisag sa isang malikhaing tagumpay kung saan pumuputok ang iyong sistema ng pag-iisip o psyche ng mga makabagong idea at insight. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bumbilya na hindi gumagana. Kung ang mga bumbilya sa iyong panaginip ay hindi gumagana, nagmumungkahi ito ng mga ilang mga pagbara at mga hadlang na kinakaharap mo tungkol sa iyong mga idea, plano o ambisyon. Ito ay maaaring magpahiwatig ng kakulangan ng pananaw, kalinawan o direksyon sa isang sitwasyon. Maaari itong magpahiwatig na ikaw ay natigil sa kadiliman ng kawalan ng katiyakan at ikaw ay alinman sa sinasadya o hindi sinasadya na naghahanap ng kalinawagan. Bilang kahalili, maaari rin itong tumutugma sa mga damdamin ng kawalan ng kakayahan, kakulangan at kawalan ng kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga sirang bumbilya. Ang panaginip tungkol sa mga sirang bumbilya ay nagpapahiwatig ng mga nakagambalang mga plano, mga nabigong idea o mga sirang adhikain. Ang pagkabasag ng bumbilya ay nangangahulugan ng pagkawasak ng iyong mga ambisyon, inaasahan o partikular na aspeto ng iyong buhay.
Maaari itong magpahiwatig ng negatibo, pagkabigo at pag-urong na iyong kinakaharap. Gayunpaman, dahil ang mga elementong sira ay sumasagisag din sa pangangailangan para sa pagpapagaling at pagkukumpuni. Nangangailangan ito ng katatagan at pagbawi, pagkatuto at paglago sa kabila ng mga mapanghamon kalagayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbasag ng bumbilya. Ang panaginip ng isang bumbilya na nasira ay madalas na sumasagisag sa pagtigil o pagkagambala sa inspirasyon, pagbuo ng idea o intelektual na pag-iilaw. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaranas ng isang pakiramdam ng pagkadismaya o pagkawala ng pag-asa sa iyong paggising sa buhay. Maaaring maramdaman mo na ang isang magandang idea o plano na mayroon ka ay hindi gumagana sa paraang iyong nilayon. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa pagtatapos sa isang yugto o panahon ng kaliwanagan na nagmumungkahi ng iyong pangangailangan na maghanap ng mga bagong mapagkukunan ng inspirasyon at pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang bughaw na bumbilya. Ang panaginip na makakita ng isang bughaw na bumbilya na sumabog ay maaaring magpahiwatig ng ilang emosyonal na pagkabigla o realisasyon sa iyong paggising. Ang kulay asul sa mga panaginip ay madalas na nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan, depresyon o emosyonal na kabagabagan. Ang sumasabog na bumbilya ay maaaring magmungkahi na ang emosyonal na estado na ito ay umabot na sa punto ng pagsira at hindi mo kayang pigilan o pigilan ang mga emosyong ito. Ito ay isang malakas na senyales para sa iyo na tugunan ang mga damdaming ito bago ito magdulot ng kalituhan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasunog na bumbilya. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nasunog na bumbilya, ito ay nagsasalita ng pagkahapo at ang pangangailangan para sa pagpapabata. Nangangahulugan ito na nagpumilit ka ng husto, sinusubukan liwanagan ang daan sa iyong buhay, ngunit naubusan ka ng lakas. Maaaring magresulta ito sa stress sa trabaho, emosyonal na kaguluhan, mga isyu sa kalusugan o kombinasyon ng mga salik na ito. Ito ay isang paalala na ang lahat ay nangangailangan ng pahinga at ang pahinga ay kasing halaga ng pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinapalitan ang mga bumbilya. Ang panaginip tungkol sa pagpapalit ng mga bumbilya ay isang positibong senyales na nagmumungkahi na gumagawa ka ng mga pagbabago o pagsasaayos na dapat humantong sa mga pagpapabuti sa iyong buhay.
Gumagawa ka ng mga aktibong hakbang patungo sa paglikha ng mas maliwanag na kapaligiran para sa iyong sarili. Ang mga hakbang na ito ay maaaring patungkol sa personal na paglago, pagsulong sa karera o pinabuting relasyon. Ang panaginip na ito ay maaari din sumagisag sa solusyon sa isang problema o ang kalinawan ng isang dating nakakubli na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng bumbilya. Panaginip tungkol sa pagkain ng isang bumbilya ay maaaring magpahiwatig na sinusubukan mong i-internalize ang isang bagong idea o pananaw. Sinusubukan mong sumipsip ng kaalaman o ingest ng kaliwanagan. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa isang desperadong pagtatangka upang makahanap ng solusyon o isang paraan sa isang mahirap na sitwasyon. Gayunpaman, ang pagkain ng bumbilya ay nagdadala din ng babala bilang isang hindi nakakain at potensyal na nakakapinsalang bagay. Inilalarawan nito na ang piniling landas o diskarte ay maaaring mapanganib o nakakapinsala, kaya hinihikayat nito ang paggamit ng karunungan sa paggawa ng desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maliliit na bumbilya. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga maliliit na bumbilya, kadalasan nangangahulugan ito ng maliliit ngunit makabuluhan mga insight o paghahayag sa iyong paggising. Ang mga maliliit na bumbilya sa panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong mga iniisip o idea na kailangan alagaan bago ganap na maipaliwanag ang mga aspeto ng iyong buhay. Ngunit maaari rin silang sumagisag sa maliliit ngunit makabuluhang mga hakbang sa iyong paggising. Isang nagbibigay liwanag na idea, isang pagsasakatuparan, isang bagong tuklas na pag-unawa o isang solusyon na sa wakas ay nahayag pagkatapos ng matagal at mahirap na pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumutok na bumbilya. Ang pagsabog o sumasabog na mga bumbilya sa iyong panaginip ay maaari maging lubhang nakababahala at maaaring magpahiwatig ng isang malaking pagkabigla o isang biglaang paghahayag sa iyong paggising. Ang isang sumasabog na bumbilya ay maaaring kumatawan sa isang tagumpay o isang inspirasyon na may potensyal na baguhin ng husto ang iyong pananaw. Gayunpaman, maaari rin itong sumagisag sa isang idea o plano na masyadong biglaan o malupit na naisakatuparan, na nagiging sanhi upang pumutok ito sa ilalim ng presyon at kaguluhan sa halip na maganda ang paglalahad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng bumbilya. Ang panaginip tungkol sa isang berdeng bumbilya ay maaari magkaroon ng maraming interpretasyon, pangunahin na nauugnay sa paglago, kasaganahan at pag-aproba. Ang berde bilang simbolo ng kalikasan at paglago ay maaaring kumatawan sa mga bago, namumulaklak na idea o proyekto sa iyong buhay. Sa ibang antas, ang isang berdeng bumbilya ay maaaring sumagisag sa berdeng ilaw o pag-aproba ng iyong hinahanap na nagpapahiwatig na oras na upang magpatuloy sa isang tiyak na desisyon o plano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumbilya sa loob ng katawan. Kung nanaginip ka tungkol sa isang bumbilya sa loob ng isang katawan, kadalasan sinasagisag nito ang paggamit ng personal na enerhiya o ang pagtuklas ng isang panloob na nakatagong katotohanan. Ang kakaibang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ang iyong katawan ay nagtataglay ng isang nakapapaliwanag na idea o isang malakas na pananaw na hindi pa matutuklasan. Maaari ring itong kumakatawan sa isang malalim na pagnanasa para sa pagpapabuti ng sarili o personal na paliwanag, isang tanda ng iyong pagpayag na tumingin ng malalim sa iyong sarili upang matuklasan ang paliwanag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa napakaliwanag na nakabubulag na bumbilya. Ang panaginip tungkol sa isang napakaliwanag na nakabubulag na bumbilya ay maaaring maglarawan ng napakatinding emosyon o hindi kapani-paniwalang mga paghahayag sa paggising sa buhay. Ang kapangyarihan at intensity ng liwanag ay maaaring sumagisag sa isang pangunahing punto ng pagliko o isang malakas na paggising. Gayunpaman, kung ang liwanag ay napakatindi na ito ay bumubulag sa iyo, maaari itong sumagisag ng impormasyon o mga insight na masyadong napakalaki upang iproseso, o mga sitwasyon sa iyong paggising kung saan pakiramdam mo ay nabulag o nalulula ka sa isang tiyak na katotohanan o katotohanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tatlong bumbilya. Ang panaginip tungkol sa tatlong bumbilya sa pangkalahatan ay kumakatawan sa inspirasyon, paliwanag at mga bagong idea. Ang bawat bumbilya ay sumisimbolo sa isang makabagong idea o solusyon na darating sa iyo. Dahil ang numerong tatlo ay kadalasan nagsasaad ng pagkakumpleto o balanse sa maraming kultura. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay lumilipat patungo sa isang mas balanseng pananaw sa iyong paggising sa buhay.
Ang panaginip ay sumisimbolo din ng isang sandali ng paggising at ang pagkamit ng panloob na kalinawan. Ito ay isang mensahe mula sa iyong subconscious na humihimok sa iyong bigyang pansin ang mga pambihirang idea o solusyon na maaaring makatulong sa iyo na malampasan ang mga hamon na kasalukuyan mong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humanap ng bumbilya. Kung nahanap mo ang iyong sarili na naghahanap ng bumbilya sa iyong panaginip, kadalasan nangangahulugan ito na naghahanap ka ng solusyon sa isang problema o sagot sa isang tanong. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay aktibong naghahanap ng kalinawan o paliwanag sa ilang mga lugar ng iyong buhay. Maging ito sa iyong karera, personal na relasyon o panloob na sarili. Ang mga panaginip tungkol sa paghahanap ng mga bumbilya ay nagmumungkahi ng isang panloob na proseso na nangyayari sa loob mo, na sumasalamin sa pagsisikap ng isip na magbigay ng liwanag sa mga aspeto ng buhay ng individual na maaaring hindi pinahahalagahan o hindi napapansin. Ang paghahanap na ito sa kalinawagan ay maaaring humantong sa mga makabuluhang personal na pagbabago at tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbibilang ng mga nasusunog na bumbilya. Panaginip tungkol sa pagbibilang ng mga nasusunog na bumbilya ay kadalasang sumasagisag sa mga damdamin ng pagkabigo, pagkabigo o mga hindi nakuhang pagkakataon. Ang mga nasusunog na bumbilya ay karaniwan na uugnay sa pagtatapos ng isang idea o isang proyekto. Kung binibilang mo ang mga ito sa iyong panaginip, maaaring ipahiwatig nito na labis kang naninirahan sa mga nakaraang pagkabigo o pag-urong na maaaring humahadlang sa iyong pag-unlad. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing paalala na bitawan ang mga nakaraang kabiguan, matuto mula sa mga ito at tumuon sa mga posibilidad sa hinaharap. Ang mga nasusunog na ilaw ay maaari din sumagisag sa pakiramdam na napagod o nasunog sa paggising sa buhay, na nagpapakita ng pangangailangan para sa pahinga at pagpapabata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maliwanag na bumbilya. Ang mga panaginip ng isang maliwanag na bumbilya ay madalas na sumasagisag sa paliwanag, makikinang na mga idea o espiritual na pag-iilaw. Kung nakakita ka ng isang maliwanag na bumbilya sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na nakakaranas ka ng isang malikhaing tagumpay, isang biglaang pagsasakatuparan o nakakatanggap ng malinaw na pananaw tungkol sa isang nakakalito o komplikadong isyu.
Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay nasa bingit ng paghahanap ng solusyon sa isang mapanghamong problema at nahuhulaan ang isang malinaw na landas sa hinaharap. Ang liwanag ng panaginip na bumbilya ay maaaring maiugnay sa antas ng kalinawan o pananaw sa iyong paggising sa buhay. Kaya mas maliwanag ang bumbilya, mas malinaw at mas malalim ang pag-unawa o idea. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bumbilya ay maaaring sumagisag sa mga idea, kaalaman, kaliwanagan at kalinawan ng isip na nagmumungkahi na ikaw ay nakakaranas o malapit nang makaranas ng isang biglaang pagsasakatuparan o isang pambihirang tagumpay.